For today's video guys, is bago, may bago na naman tayong motor at ngayon lang natin ito makikita dito sa Pilipinas, itong Monarch na brand. So ito yung pinabagong brand na papasok dito sa Pilipinas at by May, magkakaroon na sila ng ganitong motor available na sa buong bansa. Ito. So ito yung nasa harapan natin is one eighty. So one eighty c c to guys. Grabe. China brand nito guys, na itong Monarch na brand. So by May, meron na ito sa Pilipinas. So ito yung kanilang mga model. Ayan. Ayan. So by May yan guys. Ayan. Monarch brand. Scooters. Ito. Ayan. Napakaganda yung kanilang mga style guys kasi napaka futuristic yung mga design nitong bagong brand na papasok dito sa Pilipinas. So itong motor na to guys is kita natin naka-split style headlight nito pero full L E D na siya guys at para siya may kahawig sa uh, Winner X pero iba yung kanyang design kasi medyo slim ito at napakaganda rin ang kanyang design ng kanyang headlight dito sa harapan at meron din tayong air vent dito. Yan, same din siya sa Winner X ang kanyang itsura. At dito naka liquid cooled na rin ang motor na ito sa front suspension, naka telescopic fork pero makapal at naka disc brake na ito. Pero wala itong A B S guys. Napakaganda rin ang design ang kanyang mags niya. At may single piston caliper tayo. Size naman ng gulong niya dito, tubeless na rin ito. Check natin ang gulong. Lang ha. Gulong. ninety eighty by seventeen yung kanyang gulong dito sa harapan. Dito sa likuran guys, dito natin, napakaganda rin ang kanyang designs. Meron tayong diamond design dito, tail light at napakaganda rin ang kanyang signal light dito sa likuran. Meron tayong plate light, napakaganda rin ang kanyang design dito. At dito naman sa suspension, naka monoshock yan guys. Size naman yan dito sa likuran guys is one twenty by seventy by seventeen at tubeless na rin ito. Napakaganda rin ang kanyang disenyo at looks.
Brake rin sa likuran pero wala ang A B S. Napakakapal din ng kanyang swing arm. Sa design, sa design ng tambutso, napakaganda. Ayan. Meron din tayo magandang compress. Halos ka-lookalike siya guys ng Winner X one fifty. Ayan. So napakaganda rin ang kanyang style ng kanyang one dito guys. Napakaganda. Ganito yung itsura niya. Makina. Ganda rin ng makina guys. Tsaka one hundred eighty c c na ito guys. Grabe. Sa signal light niya guys, kita natin na sa gilid yung signal light niya. Ito yung logo ng kanang, kanilang brand na Monarch. Ito yung logo niya. Ayan, napakaganda. System guys, gumagamit pa ito ng shutter key. Dito naman sa mga pindutan niya, meron tayong electric start. Pero wala itong kickstarter guys. Meron tayong patayan ng ilaw. Tapos meron tayong kill switch. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, meron tayong high and low. Pass switch. Meron tayong pass switch. At turn signal light. Busina.
At may built-in phone holder na rin ang motor na ito. At na meron tayong napakalapad na meter panel dito na fully digital meter panel display. At marami ka na makikita mga information tungkol sa iyong pagmamaneho.
Dito naman sa kanyang mga lagayan, meron din pouch dito na maliit. Ayan, so may lagayan din tayo ng mga coins. Parang barya lang yata yun, pwede makasya dito. Dito naman tayo guys sa kanyang storage. So wala siyang storage box. Same na same sa Winner X. Dito rin ang kanyang lagayan nito. Yung tangke niya, grab bar. Ayan yung itsura. Ganda.
Pagdating naman sa kanyang engine specification, meron itong single cylinder, dual overhead cam, six-speed manual transmission, liquid cooled system na rin ang motor na ito. Kaya naman umabot ang kanyang maximum horsepower sa twelve point five kilowatts at nine thousand R P M at may maximum torque naman ito na fifteen point five newton meter at seven thousand R P M. Pagdating naman sa fuel tank capacity nito ay meron itong six point five liters fuel tank at may average fuel consumption na aabot sa forty kilometers per liter. Tipid na rin ito para sa one hundred eighty c c na motor dahil naka-fuel injected na rin ang kanyang fuel system nito. At sabi nga ng Monarch Philippines ay by May twenty twenty-four ay available na ito nationwide. May presyo naman ito na sa halagang one hundred ten thousand pesos. Napaka-affordable nga naman talaga ang presyo dahil one hundred eighty c c na at napakaganda rin ng mga features ng motor na ito. Kaya nitong makipagkompetensya sa mga sikat na motor na underbone tulad na lang ng Winner X ng Honda, Raider F I ng Suzuki, Sniper one five five ng Yamaha at sa iba pang mga underbone bikes brand dito sa Pilipinas. Kaya mga rider, ano ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Maaari kayo magkomento dyan sa baba at maglalagay din ako ng link sa description box for direct inquiry sa Monarch Philippines. I hope nagustuhan niyo ang ating video ngayon at para sa susunod na review, abangan!